Hello mga plantitas, plantitos. Happy Valentine's Day. Dahil Valentine's today mga kaplantitas, walang chocolate, flower or halaman ang naibigay sa atin ngayon. At ito ang nakuha natin ngayong Valentine's Day. Mga paso. Mga paso, mga kaplantitas. So mayroon tayong ganito na pot or paso. Ayan. Meron tayong ganito mga kaplantitas. 16 cm ang kalaki. At dalawa nito para sa hanging basket natin na wire. So, meron tayong dalawa. So, ito yung lalagyan natin sa hanging basket wire. Ito, meron na siyang kasama na wire para masabit natin ang ating hanging basket mga kaplantitas. Meron siyang mga butas ay kailangan natin lagyan ng net yung hindi lalabas ang soil na ilalagay natin mga kaplantitas. So meron tayong itong pito. Pito mga kaplantitas. Ang ganda, diba? So dito ko ililipat yung mga ruby necklace at mga iba pang mga burburloloy o mga iba pang gaya nito. Ito, maliit na yung mga kaplantitas. So dito natin siya tra-transfer si donkey tails. Ayan. Ito ang donkey tails natin. Ilipat natin dito. Kaya meron tayong hanging basket na ganito. Kasi naglilitan na sila dito mga kaplantitas. Need nang ilipat. So meron tayong pito yan. Pito. At meron tayong pangkontra sa pangpatay sa mga lamok mga plantitas. Ito ay liquid. Liquid sense citronella para sa lamok. Kung andito tayo sa mga garden natin, ay ito yung gagamitin natin. Meron tayong candles.
Para sa lamok. Sindihan lang natin kung saan tayo nag-garden kasi malamok pag may garden. Hindi maiwasan ang lamok mga kaplantitas, kaya meron ako nito. Tatlo na klase. Ito, gamitin ko sa loob ng bahay kasi minsan pumapasok ang lamok. At meron tayong plant labels with marker. Maglalagay tayo dito ng name ng ating mga succulents kasi mga iba mga kaplantitas ay nakakalimutan ko at mga ibang level ay nawala ang mga name. So, maglalagay tayo ulit ng markers. At meron tayong anim nito na mas malaking size. Anim. So, yung size niya nito ay 25 cm. Yung pangmalakihan na succulents na ililipat natin ay pwedeng pwede dito mga kaplantitas. Ayan. Para mga plants natin ay pwede nang ilipat dito sa ating mga bagong paso. Pwede natin ilipat. Pwede na. So, ito yung kasama ng mga brown hanging basket natin mga kaplantitas. Ito yung gagamitin natin kagaya nito. So, ito. Medyo maingay ang kapitbahay. Plantitas, plantitos. Ito yung bago kong nakuha o natanggap ngayong Valentine's Day. Again, happy Valentine's Day sa atin lahat.